Kahulugan ng biyenan sa panaginip. Ang panaginip ng isang biyenan ay kumakatawan sa relasyon sa pamilya ng iyong kapareha. Ipinapahiwatig din ito na hindi ka komportable sa ilang kadahilanan. Ang panaginip na ito ay maaaring naroroon dahil sa mga pagkakaiba sa iyong kapareha o iba pang miyembro ng pamilya. Karaniwan ang imahe ng biyenan ay lumilitaw sa mga panaginip bilang isang kahanga-hangang figura. Makakatulong kung makakahanap ka ng mga solusyon sa iba't ibang problema. Ang panaginip na ito ay dumarating bilang isang palatandaan na gumagabay sa iyo patungo sa isang unyon ng pamilya. Ang panaginip tungkol sa biyenan ay maaaring sumagisag sa sagisag ng salungatan sa pagitan ng mga miyembro ng pamilya, mga kaibigan at mga kasosyo. Ngunit ang interpretasyon ng biyenan ay depende rin sa nangyari sa panaginip. Kapag ang isang biyenan ay mabait na naroroon, ang panaginip ay nag-aanunsyo ng pagbaba ng salungatan o ang lahat ay tumatakbo ng normal. Samantalang kung ang isang masamang kapaligiran ay naroroon sa panaginip, ito ay nagpapakita ng mga puwang sa iyong buhay pamilya. Malapit nang lumitaw ang mga sitwasyong hindi mo gusto sa mga relasyon sa ilang miyembro ng pamilya. Siyempre, ito ay nangangailangan ng pagsusuri upang makahanap ng solusyon. Ang panaginip ng ina ng iyong kapareha ay maaaring magbigay ng babala sa paglitaw ng mga sitwasyon ng salungatan sa mga relasyon o mga mungkahi para sa pagtagumpayan ng mga mahihirap na sitwasyon sa pamamagitan ng kumikitang mga solusyon tulad ng dialogo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang may sakit na biyenan. Kapag nanaginip ka ng may sakit na biyenan, ito ay isang masamang senyales ng mga problemang kakaharapin mo sa iyong mga biyenan. Ito ay isang hindi maiiwasang kahihinatnan dahil hinahayaan mong magpatuloy ang problemang ito sa loob ng mahabang panahon at hindi ka nagsasagawa ng aksyon sa problema. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang buntis na biyenan. Kapag nanaginip ka ng isang buntis na biyenan, ipinapahayag nito ang posibilidad ng pagpapalawak ng mga relasyon sa loob ng pamilya. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na mga emosyonal na pagbabago ay lalabas kung magpasya kang gawin ang susunod na hakbang sa relasyon. Ang simbolo na ito ay nagpapatunay ng pagkakaroon ng matatag na proteksyon ng pamilya upang makagawa ng mga desisyon na hindi mo pagsisisihan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang galit na biyenan. Kapag nanaginip ka ng isang galit na biyenan, ito ay kumakatawan sa pangwakas na paglutas ng emosyonal na nakakapagod na mga paghihirap at salungatan. Matatapos ang mga problema at ang mga relasyon sa mga kamag-anak o biyenan ay babalik sa makatwirang termino. Ang panaginip na ito ay karaniwan kapag may mga problema sa pamilya.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa iyong biyenan at iyong kapareha. Kung napanaginipan mong magkasama ang iyong biyenan at kapareha, maaari itong magpakita ng isang mahalagang aspeto na may matinding dependency. Kapag nakita mong masaya ang dalawang taong ito, nangangahulugan ang panaginip ng iyon ng magandang relasyon sa pamilya at magkakaroon ng kaunlaran. Sa kabilang panig, kung sila ay nasa masamang kalagayan, ang panaginip ay nagpapahiwatig ng paghahanap para sa emosyonal na katatagan dahil sa mga pagkakaiba na nagaganap sa relasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bigyan ka ng biyenan ng pera. Kung nanaginip ka makatanggap ng pera mula sa iyong biyenan, nangangahulugan ito ng komportableng kondisyon ng pamumuhay. Maraming mga pagkakataon upang magtagumpay, lalo na sa pamamagitan ng pagpupursige sa lugar ng trabaho at pagkuha ng bagong posisyon na may mas magandang sweldo. Kailangan ng trabaho upang matugunan ang iyong mga pangangailangan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa biyenan na mamamatay. Kung napanaginipan mong mamatay ang iyong biyenan, ang senyales na ito ay nag-aanunsyo ng panganib dahil ang mga partikular na aksyon ay magkakaroon ng mga kahihinatnan na hindi mo maiiwasan. Ang panaginip na ito ay may dalang mensahe bilang babala upang harapin ang sumusunod na sitwasyon. Ang simbolo ay nagpapakita na kailangan mong magbakasyon o maghanap ng mga aktibidad na nagpapanumbalik ng mga halaga ng pamilya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-iyak ng biyenan. Kung nanaginip ka ng isang umiiyak na biyenan, ipinapahayag nito ang ilang mga problema sa iyong buhay. Makakagambala ito sa iyong pang-araw-araw na gawain. Ang iyong gawain ay itigil ang salungatan na ito o pagsisihan mo ito. Ang isang magandang solusyon ay ang humingi ng suporta sa nabuong relasyon tulad ng isang kapareha, kamag-anak o kaibigan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makipag-away sa biyenan. Kung nag-away kayo ng iyong biyenan, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na kailangan mo ng oras upang magpahinga. Makakatulong kung nakatagpo ka ng kalmado na muling isaalang-alang ang sitwasyon sa paligid mo nang walang anumang distraction. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na dapat mong iwasan ang salungatan sa iyong mga kapamilya o kapareha. Kahulugan ng panaginip tungkol sa biyenan at hipag. Kung nanaginip ka ng isang biyenan at hipag, nangangahulugan ito ng paglutas ng mga salungatan sa pamamagitan ng mabuting komunikasyon. Dapat suriin muli ng bawat tao ang bawat pag-uugali at pagpakita ng konklusyon sa pakikipag-usap.
Upang magkaroon ng magandang relasyon sa iyong pamilya o biyenan, dapat mong bigyan pansin ang mga opinyon ng isa't isa at abutin ang solusyon na makabubuti sa magkabilang panig. Kahulugan ng panaginip tungkol sa dating biyenan. Kung nakikita mo ang iyong dating biyenan sa isang panaginip, ito ay nagpapahiwatig ng mga alalahanin na iyong dinaranas. Palaging pahihirapan ka nito at magiging sanhi ng stress dahil palagi kang nakakaramdam ng pagkabalisa. Ang masamang nakaraan ay nakaaapekto sa iyo bilang isang hindi nalutas na problema.